At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Magandang araw po sa ating lahat. Welcome po sa programang ito na Araw-Araw na Pagpapala. At salamat sa Panginoong Hesus na tayo ay patuloy na natututo sa kanyang mga salita. Tayo po muna ay manalangin. Aming Ama sa Langit, sa pangalan ni Jesus, sa araw na ito, pagpalain niyo po kami habang kami nakikinig, nanonood ng iyong mga salita. Salamat po, Lord, sa gabing ito. Gabayan niyo po kami sa tanging pangalan ni Jesus. So, magandang araw po muli sa atin. Ngayon po ay pag-uusapan natin ang sinasabi po ng Luke chapter 16, verse 13. Samahan niyo po ako para ito po ay ating basahin. No servant can serve two masters. Either he hate the one or love the one. Or else he will loyal to the one and despise the one. So sinasabi po ng salita ng Diyos sa pamamagitan po ni Lucas, no, na dapat magdesisyon tayo sa buhay natin kung sino ba ang ating paglilingkuran. Dalawa lang po yan, ang ating Panginoong Hesus o ang kaaway ng ating Panginoong Hesus na walang iba, alam naman po natin, kundi ang diablong Satanas. Nakakalungkot po minsan, no, na meron talagang mga tao na nire-recognize o pinaglilingkuran ang kaaway ng Diyos, ang diablong Satanas. Mas pinipili po ng mga taong ito na i-glorify ang kaaway kaysa sa i-glorify ang ating Panginoong Hesus. So ngayong umagang po ito, nawa po ay makita natin ang ating sarili o makapagdesisyon tayo ng tama na ang dapat nating sambahin ang Diyos na buhay lamang at siya ang ating paglilingkuran. Alam niyo po, kapag tayo ay nakapagdesisyon ng tama na maglingkod sa Panginoong Hesus, may mga magagandang plano ang Diyos sa buhay natin. Pero isa din po sa babala po sa atin na may plano ang Diyos, may plano din naman ang kaaway ng Diyos. Alam niyo po bang pinagpaplanuhan niya rin tayo?
No? According po sa John chapter 10, verse 10, dun po sa bandang dulo, ano ang sabi? Sa John chapter 10, verse 10, yan, dumating ang kaaway upang manira, mangwasak at pumatay. Yan lang po ang plano ng Diablong Satanas sa buhay ng mga lingkod ng Panginoong Hesus. Wawasakin niya ang ating pamilya, sisirain niya ang ating pananampalataya, paniniwala sa Diyos, at tayo ay kanyang papatayin yung ating spiritual life. Gusto ng Diablong Satanas na agawin tayo sa ating pananampalataya sa Panginoong Hesus. Yan po ay kanyang trabaho lang. Ika nga nila, walang personalan, trabaho lang. Yan po ang plano ng Diablong Satanas sa buhay ng mga naglilingkod sa Panginoong Hesus. Kaya nga po, isa sa dapat nating alalahanin na maglingkod lang tayo sa Panginoon. No? Siya lang ang gawin nating master ng buhay natin, ang Panginoong Hesukristo lamang. At kapag tayo po ay nakapagdesisyon na ang Diyos ang pinili nating sambahin, may magagandang plano ang Diyos sa bawat isa sa atin. Amen? Sabi po ng Panginoong Hesus, ay bibigyan niya tayo ng buhay. Siya ay naparito sa mundong ito para bigyan tayo ng buhay na masagana. Buhay na mapagpala. Yan naman po ang plano ng Diyos. Ano ibig sabihin ng buhay? Na sinasabi ng ating Panginoong Hesukristo, itong buhay na merong Diyos sa ating puso. Ito yung sinasabi niya na ako ay pumarito upang magkaroon tayo ng buhay, buhay na merong ako. Sino yung ako na yon? Ang ating Panginoong Hesukristo. Dapat yun po ang malagay sa ating mga puso. No? Magawa nating tamang desisyon na tayo ay maglingkod sa iisang Panginoon at iyon ang ating Panginoong Hesukristo, buhay magpakailanman. Amen? So yan po ang sinasabi ng Diyos at naniniwala din po tayo, no, na kapag tayo ay mas piniling maglingkod sa Diyos dahil siya ang nagbibigay buhay sa atin. Ano pong sabi sa Genesis chapter 2 verse 7? Nilikha ni Yahweh ang tao at ito ay kanyang hiningahan. Binigyan niya ng buhay. So ang buhay ay nanggagaling sa ating Panginoong Hesus. Ito ay nararapat lamang na ibigay natin sa ating Panginoon. Nawa po ang mga salita ng Diyos ay laging nakakatulong sa atin sa mga desisyong ginagawa natin.
No? Makakatulong ito sa ating pananampalataya na mas lalo pang tumibay ang pananampalataya nating maglingkod sa tamang Panginoon. May Panginoon ang mundong ito. Yun yung diablong Satanas. Pero mas dapat tayo mag-focus sa Panginoon na ating pinaglilingkuran na buhay magpakailanman. Amen po ba? Nawa po, ang dalangin po namin na tayong lahat ay mag-isip, no? Mag-isip talaga ng mabuti na sa Diyos lamang tayo mag-focus. Sa Diyos lamang tayo magtiwala at sa Diyos ng Panginoong Hesukristo tayo maglingkod ng ating buong buhay. Nawa po ay ngayong araw na ito ay patuloy tayo magmuni-muni, patuloy tayong manalangin na maging sentro natin ang ating Panginoong Hesus. Amen, amen. So tayo po ay manalangin. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat sa oras na ito. Lord, nawa po'y makapagdesisyon kami ng tama na ayon sa iyong kalooban, ayon sa iyong kagustuhan, O Diyos. Lord, sinasabi mo na hindi kami pwedeng maglingkod sa dalawang Panginoon. Hindi kami pwedeng maglingkod sa liwanag and then naglilingkod kami sa dilim. Lord, dapat isa lang. At mas pipiliin namin na maglingkod kami sa iyo, sumunod sa iyo, at maniwala sa iyo, Panginoong Hesus. Maraming maraming salamat sa araw na ito. Pagpalain niyo po kami saan man kami naroroon ngayon. Nawa po ang kapayapaan ay sumasa amin. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, sa pangalan ni Jesus. Amen, amen. Maraming maraming salamat po sa araw na ito. Pagpalain po tayong lahat ng ating Diyos. God bless po.
Naranasan.